Hello guys, videohan ko nga itong inaalagaan kong mga prutas dito guys. Oh. Malapit nang ay naghihinog na pala. Yan sila guys oh. Oh. Ito pa oh. Ayan oh. Yan sila guys oh. Pinaglalagyan ko to ng tubig uh, tuwing umaga. Hmm. Dito sa isang bahay ni Amo sa Abha. Ito pa guys oh. Orange sa mga malalaki. Oh. Ayan oh. Ito guys oh. Yan. Malalaki na. Nagtidilaw na sila. Malapit ng kainin. Yan guys oh. Oh. Unang bunga to eh. Oh, kaya lang pag bumalik na kami sa Riyadh, ay hindi ko na siya maasikaso. Bahala na rin yung taga-alaga rito kung anong mangyari. Oh, sige guys, bye.